Nagbibinta lang daw ng suka, tapos binigyan ng C O C?
Yes.
Anong tingin nyo kay Attorney. Hinlo? Abogado yan!
Tao, dami oh.
Attorney Jimmy Bondoc, abogado yan!
Yun oh. Haba. Haba, oh. Ay po.
Ito po, as your senator, I authored sixteen laws. Ibig sabihin, ikaw talaga yung nag-push ng batas na yan. I have principally sponsored eighty-two laws, including eighty laws regarding for the establishment and upgrade of public hospitals. Ano po ito? Halimbawa, yung hospital ninyo sa inyong lugar, yung kapasidad nila, five hundred lang, eh kaya lang one thousand patients a day. Isinabatas natin, ginawa natin isang libo. Halimbawa, yung P G H, dadagdagan natin kasi kulang talaga. Alam niyo, sa kakaikot ko sa buong Pilipinas, maraming hospital, isang kama, dalawang pasyente. Paano gagaling ang pasyente kung gano'n ang kinatatayuan nila? At proud lang po ako na meron na tayong naipasa na eighty-two laws. And I have co-authored or co-sponsored one hundred eighty-five laws. At gusto ko lang pong banggitin sa inyo, wala po akong absent sa Senado. Kahit na makikita nyo ako ngayong umaga, nandun ako sa Aparri, pagbagyo doon. Punta ako ng Palawan, punta ako ng Samar, punta ako ng Jolo. Pagdating ng alas tres ng hapon, andyan dyan po ako sa Senado. Ginagampanan ko po ang aking tungkulin. At alam niyo, hindi ko po matiis na nakaupo lamang sa opisina habang ang mga kababayan natin nangangailangan ng tulong. Ayoko po magpalamig sa malamig na opisina habang nangangailangan ng tulong. Pinangako ko yan sa inyo, kahit saang sulok kayo ng Pilipinas, bagyuhin, lindulin, putok ng bulkan, baha, pupuntahan ko po kayo. Uunahin ko po yung mga programang ilapit natin ang serbisyo ng gobyerno sa ating mga kababayan. Yan po ang aking nagawa bilang senador. Ngayon, as chairman naman ng Committee on Health, tatlo po ang aking naging prioridad. Una, malasakit centers. Meron na tayong one hundred sixty-seven na malasakit center sa buong Pilipinas. Meron yan sa inyo. Punta kayo ng Camiguin Island, meron. Punta kayo ng Batangas, punta kayo ng Cagayan. Batanes, meron nga. Punta kayo ng Palawan, magkabilang dulo. Sa Palawan nandiyan si Elgin. Magkabilang dulo, napuntahan ko ang Malasakit Center sa Culion. Napakalayo. Isang araw ang biyahe papunta ng Culion. Pinuntahan ko yan. Meron nga isang taga-Tagum doon, sir.
thirty-five years na hindi umuwi sa kanila. Sabi ko, isama na kita. Iuwi kita sa Davao, sa Tagum. Sabi niya, ayoko nang umuwi. Kasi nagkasakit siya ng leprosy noon. Gumaling na siya, may gamot na sa leprosy. Ayaw na niyang umuwi dahil sabi niya, wala na raw siyang kamag-anak na uwian. Naiyak po ako nung nakita ko yung pasyente. Awang-awa po ako na meron palang ganon. After thirty-five years, ayaw na niyang umuwi sa kanilang bahay dahil wala na siyang mauwian. Nakakalungkot po, but that is reality. Ngayon, pangalawa ko pong naging prioridad, ito pong Super Health Center. Ano po ito? Iba rin po ito sa Malasakit Center. Iba rin po yung Regional Specialty Center. Ang Super Health Center po, pwede po dyan yung konsulta. Dahil lahat ng Pilipino, miyembro po tayo ng PhilHealth. Diyan na tayo magpakonsulta. At ngayon, sobra-sobra ang pera ng PhilHealth. Kaya nga galit ako, hindi ako pumirma sa BICAM report dahil zero subsidy ang PhilHealth. Eh, tayo magko-contribute sa bulsa natin, sa sweldo natin, tapos walang subsidy ang national government. Kaya masamang masama ang loob ko dahil yung excess funds ng PhilHealth last year, winalis, dinala sa ibang mga proyekto. Para sa akin, ang PhilHealth po, para sa health yan. Hindi naman negosyo ang PhilHealth. Ang PhilHealth po ay insurance na meron tayong masasandalan tuwing tayo'y nagkakasakit. Bakit sobra-sobra ang pera ng PhilHealth? Habang naghihingalo ang mga pasyente, walang pambayad, ayaw magpa-hospital. Kahapon pinakita ko sa video during the hearing. Nag-hearing ako kahapon kahit campaign period. Sabi ko, unahin ko ang serbisyo. Unahin ko ang trabaho ko bilang senador kaysa sa kampanya. Meron pong mga pasyente, buntis sa Cebu. Ayaw mag, ayaw na pumunta ng ospital. Namatay sa sidewalk, pati yung bata. Dahil takot magpa-hospital, takot sa babayarin sa ospital. Bakit tayo matakot? Eh may PhilHealth naman. Dapat po, ang PhilHealth, tuparin niyo po inyong pinangako. Binabantayan ko po itong PhilHealth para sa Pilipino. Yung pinangako ng PhilHealth, pinapirma ko sila ng commitment letter. Pakita mo yung commitment letter. Yan. Naka thirteen hearings na po ako sa Senado. Kasama na dyan yung health emergency allowances. Finally, last year po, na-release na yung twenty-seven billion dahil sa ating pagpupursige para sa ating mga health workers. H E A ang tawag doon. Services rendered na yun. Pinagpawisan yun. Pinagpaguran ng ating mga health workers. Finally, nabayaran. Ngayon, along the way, nag-hearing po ako. Ito yung PhilHealth. Binabantayan ko sila. Pinapirma ko. Ngayon, nangako sila. Tatanggalin na nila yung single period of confinement policy. Ano yun? Alam nyo ba noon may polisiya sila na bawal i-cover ng pangalawang beses ng PhilHealth Yung magkasakit tayo ng pneumonia. After ten days na admit tayo muli, sabi ng PhilHealth, bawal. Ngayon, tinanggal na nila itong single period of confinement policy sa ating pagpupursige. Ngayon, dinagdagan na nila dental package, yung sa ngipin. Pati sa mata, dinagdag na nila. Tatanggalin na rin po nila yung twenty-four hour confinement policy na kailangan natin magpa-admit ng twenty-four hours. Nag-introduce na sila ng emergency packages. Ang dami nilang pulisiya na anti-poor. Eh, sobra-sobra naman yung pondo nila. Ngayon, dadagdagan po nila yung mga chemotherapy sessions sa puso, yung angioplasty. Tataasan na rin po nila yung coverage ngayong taon na ito. Ito yung mga pinangako nila na patuloy ko pong babantayan para sa Pilipino. Dahil para sa akin, ang PhilHealth po, para sa health ng Pilipino. Karapatan natin yan, mga kababayan ko. Ngayon, balikan ko lang po yung proyekto na isinulong natin. Proyekto po ito ng D O H. Ito po ang Super Health Center. Tingnan niyo po. Batangas, Tingloy, Island. Yung buntis no, nanganganak sa tricycle sa bangka. Ang layo ng ospital, two hours. Ngayon, may Super Health Center na sila. Sa, ano si Mayor Alvarez, oh. Meron po akong pinuntahan doon sa Lake Sebu. Sinong taga South Cotabato rito? Ito, pinuntahan namin ni Ipi yan. Lake Sebu, South Cotabato. T'boli Tribe. Mga nitibo yan. Ang buntis doon, nanganak bago, bago pa ako dumating. Ayan. Ah. Tuwang-tuwa yung mayor. Sabi ng mayor, Sir, pangalanan namin sa iyo yung bata. Dahil bago ka dumating, pinanganak yung bata. Pagtingin ko sa bata, babae. Sabi ko, paano mo pangalanan sa akin? Eh, lalaki ako. Sabi niya, sir, hindi problema. Pangalanan namin ng bongga. Ah, totoo yan, ha? True to life story yan. Nangyayari po yan sa totoong buhay. Yan po ang ginagawa natin. Magkakaroon po ng mahigit pitong daan na Super Health Center sa buong Pilipinas. And I'm sure kasama na po dyan ang inyong mga lugar. Third, ito po, Regional Specialty Center. Batas na po yan, priority po ito ngayon, no? Dahil yung mga heart center, di ba, nasa Quezon City? Ang layo. Ang kidney center, pag nagpapatransplant tayo, ang layo. Ngayon po, isinabatas natin, sa loob ng limang taon, magtatayo ng mga specialty center sa mga selected D O H hospital sa buong Pilipinas.
Tingnan niyo po ang Davao. Davao. Yan, Davao yan, oh. Meron na silang C T scan angiogram. Pag nagpa-C T scan ka, diretso na angiogram. Hindi na ilalabas ka uli, lipat ka na ng ibang kwarto. Diretso na. Yan po ang paparamihin natin. Sa Cebu, Iloilo, Cagayan Valley, Cagayan! Pwede na pong operahan dun sa puso. Zamboanga, pwede na rin po. Yan po ang plano natin ipakalat sa loob ng limang taon. Proud lang po ako bilang chairman ng Committee on Health. Nakakuha ako ng twenty-four zero na boto. Pati si Senator Bato, co-sponsor at co-author ng batas na yan. Regional Specialty Center po. Kami ni Senator Bato sa Senado, nagkakaintindihan kami doon. No questions asked kami pag mga batas na sabi na. Patanong siya, pre, pag meron siya, chairman siya, pirma siya. Alam niyo bakit? Nagkakaintindihan kami. Iisa ang aming layunin, unahin namin yung interes na ordinaryong mamamayang Pilipino. At yan po ang hinihiling ko sa inyo, mga kasamahan natin dito, kung papalarin tayo muli lahat. Ngayon, ito po ang Regional Specialty Center, yan po yun. Chairman din po ako ng Committee on Sports. Ayaw ko pong masayang ang inumpisahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na labanan ang iligal na droga at ang kriminalidad. Pag bumalik ang iligal na droga, maniwala kayo sa hindi, babalik po ang korupsyon sa gobyerno. Babalik po ang kriminalidad. Kaya, in my own small way, ngayon, iniengganyo ko po lahat sa kakaikot ko sa buong Pilipinas. Iniengganyo ko po ang mga mayors, mga kapitan. Sabi ko, magpaliga tayo. Tulungan natin sila mag-get into sports, stay away from drugs to keep us healthy and fit. Pag tayo ay physically fit, mas healthy tayo, mas hahaba ang ating buhay. Ngayon, proud lang po ako bilang chairman ng Sports twenty nineteen, nakamit po natin ang first history. Nakamit natin ang first ever gold sa Tokyo Olympics noong twenty twenty. At ngayon naman, nakadalawang gold po tayo sa twenty twenty-four Paris Olympics po. Uh, pinapatigil na ako ng Jello. Time is up na raw. Sige. Uh, proud lang po ako. Chairman din po ako ng uh, Sports and Youth. Isa po ako sa author at co-sponsor ng National Academy of Sports sa New Clark City. Meron na tayong eskwelahan na pwede na mag-aral. Sayang naman yung pinagawa natin noong twenty nineteen sa SEA Games kung hindi magagamit. Ginawa natin eskwelahan, National Academy of Sports. Yan po, inaugurate po ni President Duterte. Part po yan ng mga proyekto ni President Duterte. Chairman po ako ng Committee on Youth sa mga kabataan. Kayo po ang kinabukasan ng bayang ito. Malay niyo, kayo rin po ang maging senador.
Mahalin po natin ang ating kapwa Pilipino. Hindi hindi po kayo magkakamali dyan. So muli, maraming salamat po. Tawagin niyo lang po kung Kuya Bong Go ninyo kahit saan tayo magkita. Just call me Bong Go. Pero may pakiusap lang po ako sa inyo. Please lang po. Halimbawa, andito sila General Peña, Secretary Mamao, sila Attorney Delgra. Please lang. Huwag niyo naman akong tawaging kuya. Eh siyempre, magsalubong tayo. Sabi mo, Kuya Bong. <laughs> Ano ako, Super Lolo? Yeah, yeah. Bong Go lang po. Madali naman pong tandaan ang pangalan ko. Ang apelyido ko po among the candidates, ang pinakamaikli. Pero madaling tandaan. Pero siyempre, pakiusap ko sa inyo. Unahin niyo po ang tulungan po aking mga kasamahan po. Yan po ang kasam- pakiusap ko po sa inyo. Palakpakan natin sila lahat. Ma- mabuhay po ang P D P Laban. Mabuhay po ang ating mga adopted candidates.
The former President Rodrigo Roa Duterte! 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 We would like to acknowledge the arrival of Senator Robin Padilla, the President of P D Pilipinas, Duterte pa rin! Everybody, Pilipinas, Duterte pa rin! Pilipinas, Duterte pa rin!